Hello, Miss Sunshines, konnichiwa. Alam nyo ba na tumataas na ang palitan ngayon and tumataas na rin ang mga bilihin dito sa Japan? At ang panahon, grabe may sunshines. Finally, summer na nga ho dito sa Japan. At kung gusto mong maranasan ng mga ito, ano pang hinihintay mo at mag-apply ka na dahil naghihintay na sa'yo ang bansang Japan. At dahil nga summer na ay nagtatanggalan na po kami unti-unti ng mga kailangan tanggalin dito sa loob ng greenhouse. Una nga po na tinanggal namin is yung mga nasa side at saka yung nasa harap at likod, and then yung heko, and then ngayon naman yung kortina na nasa taas. Tingin nyo may sunshines, kaya nyo ba yung ginagawa namin? Syempre, kayang-kaya nyo yan. Kung kami nga kaya namin, syempre kayo din. Lima nga lang ho kaming naghahatak dyan. Yung tatlo po is nagtutupi, tas kaming dalawa is naghahatak. Pero minsan lahat naman kami naghahatak. Ito yung sinasabi namin na isa sa mga pinakamahirap gawin tuwing summer. Pero tingnan nyo naman, tapos na rin namin. Kapag isa kang O F W, ano pa man ang trabaho mo sa ibang bansa, kailangan lang talaga natin magtiyaga, magtiis sa trabaho natin. Alam ko hindi lang kami yung tipong napipilitan na lang pumasok araw-araw. Kailangan lang talaga natin i-enjoy ang trabaho natin kahit na tayo ay pagod na pagod na kasi choice natin to. Inuulit ko, sipag at tiyaga lang ang kailangan natin para sa araw-araw natin na trabaho. Kaya Miss Sunshines, apply na. See you here in Japan!